So, yan mga par, yan yung napatay nating lamok. Tingnan nyo, 'di ba? Sobrang legit yun mga par, sobrang laki pa mga par, oh. Tingnan nyo. So si Joy mga par. So ito si Joy mga par, ihalo lang natin to sa alcohol. Tsaka dapat meron din kayong spray. So ganito mga par. So ipapakita ko sa inyo mga par kung gaano ba ito ka-effective sa lamok. So ayun mga par. So ang gagawin natin ito, ihalo natin yung Joy na antibac. Joy po ito mga par, yung panghugas ng plato. At syempre meron tayong alcohol. So tingnan nyo mga par, ihalo natin yan. Tara, let's go. Haluin natin yung Joy, antibac, tsaka ito alcohol. So unang gawin natin mga par, lagyan natin ito ng tubig. Kayo lang bahala kung gaano ba kadami yung tubig. Tubig mga par, at syempre lagyan natin ng alcohol. So meron alcohol mga par, at syempre isusunod natin yung Joy. Yun. So hindi natin uubusin mga par, para meron pa tayong para bukas. So pagkatapos natin gawin mga par, siyempre lagyan natin dito. Tapos yun. Check natin. Mga par, mayroong lamok mga par. So try natin sa isang lamok, tingnan nyo.
Target locked.
Yan mga par, lamok niyan. So yan, ispirhan natin mga par. Tingnan nyo. So, diba? Tingnan nyo mga para. So, yan mga par, yan yung napatay nating lamok. Tingnan nyo, 'di ba? Sobrang legit yun mga par, sobrang laki pa mga par, oh. Tingnan nyo. 'Di ba? Napatay yung lamok mga par. So, ano pang hinintay nyo mga par? Gawin nyo na yung technique natin para pang patay ng lamok. At syempre, pwede rin yan sa mga ipis, sa mga ok-ok. So, yan. So, tingnan nyo, di ba? Affected mga par. So, ano pang hinintay nyo mga par? Comment down below and share sa video. Babush!